Hi guys! Ayan. So magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po. So saan ba si Kindness? So nandito ako ngayon sa Sentrong Gifu guys. Ayan. So nakamasa ko kasi pwede ko na matanggalin eh. Galing ako sa clinic. Ayan. Nag-ano ako guys. May every month kasi may schedule ako. Ayan. Tapos, so syempre, share ko lang po sa inyo ang mga clinic na pinupuntahan ni Kindness. Katulad po niyan, papakita ko lang po sa inyo saglit. Ayan, di ba? So, ano po yan guys, uh, iba-ibang clinic po dito sa Japan, no? Mga hanggang second floor po yun. Okay? So, kompleto po doon para sa mga skin rashes, eh, iba pa. Alright? So, nandito ko ngayon sa, yung clinic na po kasi nito guys, nandito sa, malapit po sa train station po. Yan. So, sa itaas po ang mga train station, yung papuntang airport, lahat-lahat po. Okay? So, pakita ko sa inyo guys. Gusto kong i-share sa inyo habang naglakad-lakad ako kasi nagdala ako ng sasakyan. Ang layo po ng sasakyan ni Kindness. Malayo yung parking area guys. Kapag nasa sentro tayo, mahirap po dito makapark. Right? Right guys, so nasa itaas po yung kung saan po tayo papunta. Kahit saan po lugar dito sa Japan. So dito yan halos guys. Kompleto yan sa itaas. Okay, pero si Kindness na tayo akyat yan guys. Kasi nagdadala ako ng sasakyan. Gusto ko namang ibahagi sa inyo. Ayan po pagbaba ng ano, may convenience store. May toilet. Tapos, yan, mga taxi. Yung mga needs po natin. Ayan. Okay, so ngayon, dito po si Kindness, no? So ito napaka malaking ano to, uh, station po dito sa Japan. Ayan, so mga bullet train nandito po lahat. Okay? So pwede dyan guys, dadaan. Ayan. So dito ako ngayon kasi naglalakad tayo guys, papunta po sa parking area. So may bayad po dito yung parking area. And then dito rin sa Japan guys, ay gusto ko lang ibahagi no, yung mahilig sa mga ramen, meron din po tayong mabibili. Yan, sa mga vending machine. Hindi lang po yung mga inumin ang pwede nating bilhin. Meron din po dito guys, yung mga gusto natin ng mga ramen. O, diba? Okay, kapag nagutom ka, nasa gilid ka lang, lalo na sa gabi. Kasi maraming tao dito sa gabi guys. Kasi nga sentro po ito. Nandito po yung mga disco. Yan po, iba't iba pa.
Alright guys, so ngayon ito po yung binabaybay ngayon ni Kindness, no? Ayan, so wala yung asawa ko ngayon kasi today is Monday. Ayan, so bago pa ang lahat. Ayun po guys, so ayan, maganda dito pag gabi. Okay, may mga lights, tapos mga barbecue, pwede mag-inuman dito. Kahit taglamig, hindi ka malamig kasi parang ano siya, ayan o, sa taas. O, diba? Ang ganda po dyan. Sarado pa yan kasi maganda dito pag gabi. Okay? So, ang daming bulaklak ko. So, mga, yung panahon ng month of uh, May, April, May, and June, mas maraming bulaklak. Katulad po nito, iba-iba. Ayan. So, busy-busy sa kabila guys kasi may mga nagtatrabaho. Ayan, dito naman sa gilid, yung mga dinadaanan ni Kindness. Ayan po, nakita niyo po guys. Ayan, mga ano po yan. Mga tindahan po yan doon sa taas. Iba-iba po. So, kaya dito, mahirap dito yung mga company. Mawa, may tindahan ka dito guys. Ito yung mahirap sa Japan kapag nasa sentro po tayo, no? Sa parking po tayo mahirapan. Merong available ang mga parking area. Siyempre may bayad po yun. At katulad po nito, naglakad si Kindness. Medyo distansya po talaga siya. Ayan. O, diba? So nagtataka kayo guys, Monday ngayon. Pagala-gala si Kindness. So may mga lakad ako kanina. Hindi ko lang siya na-vlog kasi nga nagmamadali po kami ng asawa ko kasi panggabi po siya, may pasok po siya, no. Sinamahan niya ako. Kasi medyo malayo yun. Yan. Kaya, tapos ngayong hapon naman, ito naman yung ano ko. Papunta kami sa, pupunta ko din ako ng clinic. Okay? Alright guys. So ngayon, yung mga tindahan dito, yung iba. Sarado pa ito guys. Ayun, no. Nakikita niyo po yan guys sa mga building na yan. Halos mga, mga ano yan, ah, mga, kundi mga club, iba-iba. Mga karaoke. Yan po, iba-iba po. Mga pagkainan, katulad po nito, ayan o. Mga secret lang. Pero mga close pa po ito ngayon guys kasi nga madalas dito ang open sa gabi. Ayan, katulad po nito, ilaw yan mamaya. So ngayon, sarado po. Kompleto po dito. Yan. So, madalas ang open dito is six, seven, ganun, ng gabi. Ayan, so napansin niyo po guys, medyo malayo-layo pa yung binabaybay ni Kindness papunta sa parking area ko po. Okay?
Right guys, medyo malapit na ako sa parking area ko, no. So titignan natin. So ito yung ano, buhay Japan, no? Yan, buhay-buhay na Japan ni Kindness. At syempre, bahagi ko sa inyo guys kung magkano mabayaran natin ngayon. Kasi nag-ano ako, nag-start ako dito mag-park ng two thirty P M kasi alas tres yung schedule ko sa clinic eh. So dito na tayo, mag-shortcut tayo, no? Syempre, hindi tayo makaalis guys kapag hindi natin binayaran yun. Okay? Uh, titignan natin kung ano ba yung number ni Kindness para kung magkano ba yung mababayaran natin dyan. Simula ko ng two thirty. Okay? So ito yung parking area ko po. Ito yung... So, punta tayo dito. Hmm. Ayun, mag-isa lang kasi si Kindness guys. Ganito yung... Kaya malaking tulong guys kapag may lisensya po tayo dito sa Japan, no? Kasi may, pag may mga lakad tayo, napupuntahan talaga natin. Okay, magbayad na tayo guys. So, nandito yung bay, mag, paano magbayad. Ayan. So, dito tayo. Ayan. So, may mga Q R code. Right? So, magkano ba yung babayaran ni Kindness? Okay, number one. So, confirm na. Nandito naman guys yung mga guide. So, yung ano ko is number forty. Tapos, click natin to. Ayan. So, three hundred yen yung babayaran ko. Kuha muna ko ng barya, no? Okay. Lagay tayo dito. three hundred, two hundred. So, nagbabago yung ano niya. Okay. Ayan. Tapos na po tayo, guys. Nakapagbayad na po tayo. Alright. So, ayan guys. Nasa loob na tayo ng sasakyan. And then, mainit-init. So, kasi medyo summer na po sa Japan eh. Tapos na tayo magbayad. Then, palabas na tayo guys. So, first time ni Kindness ito mag-drive sa lugar na to eh. Right? Let's go. So, magpapa-aircon tayo, no? Kasi mainit po sa Japan. Grabe. Mainit na po. Okay. So, dito tayo banda. Oh. Masyadong masikip ang mga daanan dito.
Right. And then, dito tayo guys. Sinadya kong dumaan doon talaga. Sa mga bus stop. Ayan. Okay. So, dito guys, maganda dito kapag ano, ah, tulad na sabi ko kanina, sa gabi. Kasi, um, andito lahat, gusto mo pumunta ng mga live band, mga beer house, mga, basta katuwaan, barbecue, bonding ng ano, pwede po. Ayan. And then, dito tayo, bilisan natin ng konti kasi go-go pa tayo eh. Tapos, dito tayo banda. Right. Okay. At, syempre, go pa rin si Kindness. Alright. So, do talaga, no? Yan. So, dito guys, maraming mga bus. And then, higit sa lahat, masyadong ano dito, lalo sa umaga. Masyadong traffic po dito. Ayan. Tayo, no? So, lumipat ako ng lane kasi yung papunta doon guys, yun yung train station. Yung kanina po, ano po yun, um, sa mga, mga bullet train. Depende po, halo-halo po kasi guys, punta tayo ng airport, ayan. So, di, nandito yung pinaka-main. So, malapit na kasi si Kindness sa uh, mismong uh, city po ng Gifu. Ayan. So, napakalaki po natin dahil nasa gitna po tayo, no? Kahit saan po tayo magpunta, parang nasa gitna lang po tayo. Okay. So, syempre guys, kahit go na tayo, ano pa rin natin, control pa rin natin yung ano, kasi may mga tatawid po. Ayan. Kailangan patapusin natin yung tatawid. Marami pa. Katulad po niyan, mga delikado kasi yung iba humahabol guys, nakabisikleta. Okay, ayan, libre na po tayo, no? Siyempre, lipat tayo dito. Alright.
Ayan. So may mga parking area dito guys. Marami po, kaya lang kung saan yung pupuntahan nyo dito, syempre doon ka tayo sa medyo malapitan. So ngayon guys, nandito na po ako sa convenience store and then uh, gusto ko lang ibahagi sa inyo, no. Ayan, may sobre ako. Hindi po ito ayuda guys. Woo, bayarin po ito ng apat na sasakyan. So apat po na sasakyan kasi uh, dumadating sa akin guys yearly, uh, apat po na uh, road tax. Ayan. So dito sa Japan, iba yung tax ng bahay, iba yung tax na ilang taon ka nang nakatira. So bawat isang taon may, may residence tax din kami. Iba din po yung road tax. Okay? So yearly po ito. So dito sa Japan, magastos din po, no? Kaya dito talaga, need din talaga natin na mag, magtipid-tipid. Lalo na po ngayon, no, ang mahal ng bilihin. At katulad po nito, month of April, kapag may bahay ka po sa Japan, darating po yung tax ng bahay. Tapos month of May, ito po yung ating road tax. Okay? So, kailangan natin bayaran to guys kasi kapag magrehistro na po tayo ng ating sasakyan, mahirapan po tayo, no? And then, huwag na natin hintayin pa na kasi after two years kasi tayo dito nagpaparehistro ng ating sasakyan or magpa-shaking. So, si Kindness talaga kapag may uh, pag darating na talaga yung sob, no, sobre, no, pinapadala na sa atin yung bayarin natin sa road tax. Binabayaran ko na po yun guys kasi nga kapag paabutin pa natin ng dalawang after two years ulit, so magdoble na. Yan, katulad nung sa husband ko, mas malaki, mas malaki ang ano niya, C C ng kanyang uh, sasakyan, mas malaki din po ang babayarin. Siguro umabot ng ano, yung isang taon niya kasi is yung manggoseng. Ayan, depende kasi yan sa laki ng makina. Sa akin naman isang mangkyoseng. Tapos apat na sasakyan, nab- nabayaran ko ngayon lahat kasama rin sa anak ko. So, apat na sasakyan ang nakabayad ako ngayon ha ng sampung lapad at five thousand yen. So, sa atin is nasa mga forty thousand yung nabayaran, nabayaran ko po. forty, forty or forty-five thousand pesos. Nabayaran ko po sa apat na sasakyan ngayon. So, yearly po yan, tuwing May po dumadarating, dumadating yan. So, hindi ko na siya pwedeng paabutin ng next year pa. Kasi pwede naman kasi guys, kapag hindi ka pa po nag, uh, magpaparehistro, Uh, pwede pang paabutin mo siya next year ulit ng May kasi darating na yung pangalawa noon. Kasi dalawa kasi ang, pag magparehistro kasi tayo, madalas dalawang, uh, yung ganito po, yung resi-, yung resibo na nagbayad tayo. So dalawa madalas ang ano, hinihingi. Pero yun nga po, katulad nga, nabayad ako ng sampung lapad, forty-five thousand. So pag next na taon naman, naabot naman ito ng plus ng forty-five thousand. So di mabigat. Mabigat siya. Kaya kung pwede talaga, uh, bayaran agad, no? Yan. So, sa sahod mo pa lang buwan-buwan, mag-separate ka na talaga ng para dyan. So, kailangan talaga dito guys mag-budget kasi kapag hindi ka marunong mag-budget talaga dito, yung bili ka lang ng bili, hindi mo mamalayan, mabigat na talaga sa bulsa lalo na pagdarating na yung mga bayarin. So, dito kami umaaray sa month ng April, May, and June. So, dum- nagbayad na ako ng bahay, ng tax ng bahay noong April. Tapos, noong May naman, ngayon ito, binayad ko naman, dumating kasi ng May ito, yung para sa sasakyan. So, sa June naman guys, darating din yung residence tax namin. So, masasabi ko nga po na maganda yung, maganda dito sa Japan. Kaya lang, nandi, alam mo yung nandito po yung stress. Kasi pag wala ka pong trabaho dito, yung stress mo talaga doble. Kasi kahit wala ka pong work dito guys, may tax po tayong babayaran. Hindi man gaanong kalakihan, yun nga lang po, kapag wala tayong ano, uh, trabaho, yun ang mahirap, di ba? Kung saan tayo kukuha, di ba? Hirap naman na ihingi natin yung pangbayad natin. Kasi lahat dito, walang libre talaga. Yan po. So, ito po yung buhay sa Japan, no? Walang libre talaga dito, guys. Yun. So, dito, ngayon, nagtaka kayo kasi tatlo lang naman yung nakapark sa bahay. Kasi yung sasakyan ng aking sister-in-law, nakapangalan po yun sa akin. Yan. So, yes po, pwede naman pong gumamit ng, ng ibang tao. Kaya lang, para sa akin kasi hindi na ibang tao yung sister-in-law ko. So, nakapangalan po kasi yung sasakyan na yun sa akin, at saka yung address. So, kaya yung tax niya, yung road tax niya, dumadating sa akin. So, ganun din kasi babayaran niya din po iyon. So, sinabay ko na. Yan. So, tatlo lang talaga ang babay binabayaran ni Kindness. At mura lang yung sa aking sister-in-law kasi ah, hindi naman yun malaki yung sasakyan niya. So, yun po yung kaibahan dito guys. Binabahagi ko po sa inyo no na lalo na sa wala pang mga sasakyan. Kung pwede, kung uh, gamit nyo lang sa pangtrabaho, tapos uh, konti lang kayong magkapamilya. Katulad ng sasakyan ng anak ko po, yung mga yellow plate. Yan. So, mura lang po yan guys. Yung road tax ng anak ko is seven thousand two hundred yen. Pag mga bagong sasakyan guys, mas mura po ang road tax. Pag yung medyo ano na, old model na talaga, medyo mahal na po. And then, pag malaki yung sasakyan mo, ayan, katulad kay Kindness, so ano ito, Sangman Kyusing. So, ano ito din, nasa mga twenty, twenty thousand yung ano ko. twenty or eighteen thousand, ganun po. So, depende sa yen, no? And then, lalo na sa asawa ko kasi mas malaki yung sa kanya. Ayan. So, dahil nga bumabiyahe kami, so, okay lang yun kapag ganun, di ba? Pero kung mag-isa ka lang, tapos hindi ka naman mahilig sa biyahe, sa malayong lugar, trabaho lang, sapat na po yung, uh, yung maliit mo na sasakyan, yung tinatawag dito na K, sapat na po yung guys, makarating ka lang sa trabaho. Kasi mabilis din naman tumakbo yun. Katulad dun sa anak ko, mabilis din kasi turbo siya. So, okay din. So, yun po yung mga binahagi ni Kindness, no? Yan po. So, ngayon naman guys, papunta ako dun sa Valor. So ano bang gagawin ko doon sa Valor? So since kasi uh, next ano sa bayad ng bahay, so monthly, 'di ba may loan tayo ng bahay. So nakapangalan kay Kindness yung bahay, no? So ito yung binibahagi ko po sa inyo talaga na hindi po dito basta-basta mamuhay sa Japan. Kahit wala ka pong bahay, kung may apartment, sa, sa apartment ka nakatira, ganun din yun po. Yung iba, kinukuha nila sa bangko mo. So ngayon, need ko po mag, ano sa bangko ko, na yung, tsaka yung mga credit card, yung katulad niya, na mamalengke kami, doon po namin ginagamit yan sa credit card. So ginagamit ko po yung credit card guys sa pamamalengke. Yan, kasi nga, may nakakalibre ako dyan bawat sa isang taon na mga almost ten thousand na mga points ko lang po. So maganda yung credit card gamitin sa mga ganun. Pero wag na wag mong gagamitin yung credit card sa mga luho mo kasi mahirap yan. Bibili ka ng alahas, bibili ka ng mga branded na bag. Okay na naman kung malaki ang sahod mo, di ba po? Kasi mabibigla ka sa bayarin. Mahirap, mahirap maghabol, no? Ayan. So ito, binahagi ko lang po sa inyo, no, kung ano ba yung totoong ano dito sa Japan. Kaya masasabi ko po guys, walang libre dito sa Japan. Yan. Wala talagang libre, kahit piso. Kaya yung mga Hapon dito magkasintahan, mag-date yan sila, kanya-kanya sila ng bayad. Pero yung iba naman, hindi ganun. Pero madalas talaga ito po yung ano nila, uh, parang na ano sa kanila, magkasintahan. Kasi pareho silang may work, yung ganun. So dito, may madali ka makakita ng trabaho dahil nga po sa buwan-buwan, maghahabol ka sa bayarin mo dito. Yan, iba pa yung health insurance mo. Ayan, at ano pa, uh, siyempre mga bills mo, mga kuryente. Yan po. So maganda dito sa Japan guys, lalo na pag Pilipino, no. Uh, maganda dito mag-asawa. Yan, kasi ay kumbaga, na-vlog ko na rin po ito noon eh, na uh, katulad niya, may pamilya rin ako sa Pilipinas. Paano kung mag-isa na lang ako dito sa Japan? Paano kung ikaw lang mag-isa dito nagkatrabaho? Paano mo pa ma uh, suportahan yung pamilya mo sa Pilipinas? Yun. So, uh, pinapaalam ko lang sa inyo na mahirap din po mag-isa sa abroad. Kasi nga, minsan, wala ka nang, wala ka talagang maipon. Minsan kulang pa. Kasi magpadala ka, doble yung gastos mo eh. May gastos ka dito. Siyempre, hindi pwede hindi ka magbayad ng renta ng bahay mo. Kasi ka titira, di ba? Ganon. Gagamit ka ng kuryente, gagamit ka ng gas, lahat. Gagamit ka ng tubig. So, syempre, babayaran mo yun. Tapos sa Pilipinas, syempre, pa ikaw yung breadwinner, papadala ka pa. Kaya nakaka-relate ako sa mga O F W na mahirap, mahirap po talaga, lalo kapag mag-isa. So, si Kindness, swerte lang ako dahil dalawa kami ng asawa ko. Yan. So, parang nagtutulungan. Tapos yung anak ko may trabaho na. Ayan. Minsan sa mga pagkain namin sa restaurant. Ayan po, di ba? Syempre, hindi natin ini-expect ng mga gastos. Minsan mga pagkain namin sa restaurant, minsan anak ko nag-o-offer niyan, siya magbabayad kasi alam nga niya na malaki yung binabayaran namin, malaki ang gastos namin monthly. Ayan. So, depende lang po guys. Ayun. So, depende sa ano, pag maluwag-luwag, ako magbabayad. So, ganun yun. Ganun yung ano, no? Ganun talaga yung buhay dito sa Japan. Okay? So, medyo mahaba na yung vlog ni Kindnesh guys na naibahagi ko lang po talaga sa inyo. And then, pupunta pa kasi ako dun sa work kasi nga magbabayad pa tayo ng mga ano natin. <laughs> Obligasyon. Yan. Siyempre, may mga obligasyon tayo. Kailangan natin yun kasi makakasira ng pangalan dito sa Japan kapag hindi ka po magbayad ng mga importanteng mga, lalo na mga obligasyon. Lalo sa bahay guys, iwasan natin na mag-delay kahit isang araw pa yan na ma-delay ka sa pagbabayad ng bahay, blacklist ka na automatic niyan. Kahit bayaran mo pa yan after two days, wala na. Automatic blacklist ka na lahat ng loan. Kahit kumuha ka pa ng credit card, hindi ka na basta-basta maprobahan. Yan. So, wag na wag po tayong mag-delay ng bayad sa bahay. Yan po. Kapag wala naman tayong pangbayad sa araw na yan, pwede tayong makipag-communicate sa kanila, tatawag po tayo. Yan po yung mga ano guys, advice ni Kindnesh. Kapag may mga bahay kayo dito na hindi nyo mababayaran sa araw na yan, huwag kayo mag-atubiling tumawag kung saan kayo nag-loan. Yan. Kasi may araw yan na sabihin nila, oh, ilang, ilang days pwede mo pang bayaran para hindi po tayo ma-blacklist. Yan po. So, sa paglo-loan naman ng bahay, alam ko po na, uh, kumbaga sinesetsumi na po nila, sinasabi nila yon na magtawag talaga kayo pag hindi nyo mabayaran sa araw na yan. O bawa, nasa Pilipinas kayo, hindi kayo makapaghulog sa bangko, yung mga ganun. So, importante yon na makipag-communicate sa kanila para hindi po tayo ma-blacklist. Alright? So, ayan guys, ako muna yung magpapaalam po sa inyong lahat at uh, maraming maraming salamat po sa suporta, no? So, abangan niyo lang po guys yung masunod na ma-upload na videos ko. So, sana is makapamasyal po ulit si Kindnesh. And then, gusto kong ibahagi rin po ulit sa inyo. Ayan po. At shout out po sa lahat ng mga bagong subscriber ni Kindnesh, sa mga nagtitiwala po. Ayan po. Abangan niyo lang po guys kung ano ba yung mga susunod na mga ibahagi ko rin po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye guys!